Yan oh, malinis po yung aming Kuya MinMin oh. Malinis po yan oh. Yan oh, ang ganda ng balahibo niya oh. Naligo kasi kami kahapon. 30 minutes bago matapos ang ligo sa sobrang dumi. Ay, kawawang Kuya MinMin. Pag si Kuya Nunoy ang magpaligo. Basta lang naligo. Tapos, kinuha ng pakita ng garaps. Na, nakatutok po yan sa electric pan niya. Ayan, si Milo po walang electric pan. Nasa labas pa si Milo. Mamaya ipasok ko mamaya sa pag nasa taas na si MinMin. MinMin pangit. Ay, pogi pala. Tapakuha po yan siya ng garaps niya. Pero wala na po akong nakikita eh. Yan, malinis po, malinis, malinis. Malinis ang batuta namin. Ang Kuya MinMin, pero may mga kati-kati lang. Kasi po yan may kati-kati. Dahil hindi mo siya maawat sa pagkain ng iba. Yung pagkain po ng iba ay may isda yun. Nga yun. Yun yung ano niya. Kamot din siya eh. Oh. Meron pa pong pino. Ayan oh. Pero nakadikit. Niluluto pa po ako ng ulam nila. Liig ng manok. Ulam nila ni Milo. Ay, sugat pala yun. Lo. Yan, sugat yan. Bakit ka kaya nagkakasugat? Kain ka kasi ng kain ng ano, hindi para sa'yo eh. Kung hindi para sa'yo, huwag mo kainin. Malansa yun eh. Yan, may sugat din dito sa mukha. Amin, min, min, min namin ay ang aming leon. Mukhang leon yan eh. Patingin nga, tingnan mukha. Ay, may leon kami. May leon kami. <laughs> Sungit na mukha. Ang sungit na mukha ko, mama. Ang sungit na mukha. Hingal-hingal, oh. Makahinga, oh. Kala mo. Nabol lang 10 daga. Ayan. Hingal-hingal. Hingal-hingal ako. Kainom ka na ng tubig na ano, may yelo. Yan lang po siya. Hindi Milo, magkalayo sila ni Milo. Kasi pag magkalapit, naku po. Naku po. Papatulan ni Kuya MinMin. Pag pinatulan ni Kuya MinMin, thank you na si Kuya si Milo.
Nahanap ko yung mga maliliit na ano kasi may ay, sugat pala. Paano ka kaya nagkakaroon ng sugat? Hmm? Paano ka nagkakaroon ng sugat? Hindi ka naman nakikipag-away. Bihira ka lang nakipag-away kay MinMin, kay Dongmin. Yan, baka luto na yung ulam nyo. Ulam naman ng mga aspin at puspin ang lulutuin ko. Gigisa ko. Ang aming pogi na MinMin. <laughs> Grabe hingal. Hindi naman tayo galing sa labas. Pero grabe hingal mo naman. Pero sobrang hingal naman yan, be. Hmm? Hindi nga masyado mainit yung araw. Ay, ano. Yan ka muna. Takpan ko muna yung ano ni Kuya. Sasakyan ni Kuya.